Nagulat at parang bumbang sumabog sa mga tainga ng Arab nations at teroristang grupo ang pagkamatay ng presidente ng Iran na si Ibrahim Raisi, kasama ang foreign minister na si Hossein Amir Abdollahian at iba pang matataas na opisyal. Matapos bumagsak ang sinasakyan nitong helicopter sa bulubunduking lugar sa boundary ng Iran at Azerbaijan. Ito ay naghatid ng shockwaves sa pandaigdigang pampolitikang landscape. Ang kalunos-lunos na insidenteng ito na nagaganap sa hilagang kanluran ng Iran ay maaaring magkaroon ng malalim na implikasyon para sa parehong rehiyonal na katatagan at internasyonal na relasyon habang malapit na sinusubaybayan ng mundo ang mga resulta. Mahalagang maunawaan ang mga potensyal na geopolitical ramifications. Nangyari ang trahedya habang tumitindi ang tensyon sa kanlurang Asya. Sa nakalipas na pitong buwan, ang Israel ay nasangkot sa isang salungatan sa Gaza na nag-trigger ng isang pag-atake ng Hamas sa mga lungsod ng Israel. Ang Iran ay inakusahan ng pagsuporta sa Hezbollah sa pagbubukas ng isa pang prente ng laban sa Israel mula sa Lebanon. Ang backdrop na ito, ang tumitinding labanan ay mahalaga sa pag-unawa sa mga potensyal na kahihinatnan ng pagkamatay ni Raisi. Kung matatandaan noong nakaraang buwan, tumindi ang alitan sa pagitan ng Israel at Iran nang maglunsad ng mga pag-atake ng missile at drones sa Israel ang Iran, na karamihan ay na-intercept ng air defense system ang Iron Dome ng Israel. Ang pag-atake na ito ay iniulat na bilang paghihiganti sa pambubumba sa embahada ng Iran sa Syria, di umano ng mga puwersa ng Israel. Bilang tugon, nagsagawa ang Israel ng limitadong pag-atake sa isang missile defense system sa Isfahan province ng Iran, ang lugar na nag-iingat din ng uranium enrichment plant. Ang tit for tat dynamic na ito ay lumikha ng isang pabago-bagong sitwasyon. Ang pagkawala ng presidente ng Iran ay maaaring maging dahilan upang higit na mapahina ang rehiyon. Ayon sa Iranian state media, ang pagbagsak ng helikopter ay isang aksidente. Ngunit isang opisyal na pahayag mula sa gobyerno ng Iran ay naghihintay. Kung may lumabas na ebidensya ng foul play, maaari itong magpalaki ng tensyon sa rehiyon.
Ang ganitong senaryo ay malamang na humantong sa isang paggulo ng mga akusasyon at kontra-akusasyon na higit na nagpapaalab sa pabago-bagong sitwasyon sa pagitan ng Iran at ng mga kalaban nito. Ang Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei ay nananatiling pinakamataas na otoridad sa bansa at ang kanyang posisyon ay inaasahang magbibigay ng pagpapatuloy. Gayunpaman, ang agarang resulta ng pag-crash ay magiging kritikal sa pagtukoy kung paano maaaring magbago ang panloob at panlabas na mga patakaran ng Iran. Ang pagpili ng kahalili ni Raisi ay magiging isang pangunahing tagapahiwatig ng direksyon sa hinaharap ng Iran, lalo na sa mga relasyon nito sa Israel, Estados Unidos at iba pang mga manlalaro sa digmaan sa rehiyon. Si Ibrahim Raisi na namatay sa isang helicopter crash noong linggo sa edad na animnapu't tatlo ay isang hardline protege ng pinakamataas na pinuno ng bansa at tinatawag na The Butcher of Tehran para sa kanyang tungkulin sa pangasiwa sa malawakang pagbitay sa libu-libong katao noong nineteen eighty-eight at nanguna sa bansa habang pinayaman nito ang uranium malapit sa mga antas ng antas ng armas at naglunsad ng malaking drone at missile attack sa Israel. Ang biglaang pagkamatay ni Raisi kasama ang foreign minister ng Iran at iba pang mga opisyal ay dumating habang ang Iran ay nakikipagpunyagi sa panloob na hindi pagsang-ayon at mga relasyon nito sa mas malawak na mundo. Isang kleriko muna. Minsang hinalikan ni Raisi ang Quran, ang banal na aklat ng Islam, sa harap ng United Nations at nagsalita ng higit na parang mangangaral kaysa sa isang estadista kapag nakikipag-usap sa mundo. Si Raisi na natalo sa isang halalan sa pagkapangulo sa medyo katamtamang nanunungkulan na si Hassan Rouhani noong two thousand seventeen ay napunta sa kapangyarihan pagkaraan ng apat na taon sa isang boto na maingat ng pinamahalaan ng Supreme Leader na si Ayatollah Ali Khamenei upang linisin ang sinumang pangunahing kandidato ng oposisyon. Si Raisi ay lumaban ng tanungin sa isang komperensya ng balita pagkatapos ng kanyang halalan tungkol sa pagbitay noong nineteen eighty-eight na nakakita ng mga huwad na paglilitis sa mga bilanggong politikal, militante at iba pa na makilala bilang mga komisyon ng kamatayan. Matapos tanggapin ng Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ruhollah Khomeini ang isang tigil putukan ng U N brokered sa digmaang Iran at Iraq. Ang mga miyembro ng Iranian opposition group na Mujahideen e Khalq na armado ni Saddam Hussein ay sumugod sa hangganan ng Iran mula sa Iraq sa isang sorpresa na pag-atake at binura ang kaaway.
Nagsimula ang mga paglilitis noong panahong iyon na hiniling ng mga nasasakdal na kilalanin ang kanilang mga sarili. Ang mga tumugon sa Mujahideen ay ipinadala sa kanilang pagkamatay, habang ang iba ay tinanong tungkol sa kanilang pagpayag na alisin ang mga minahan para sa hukbo ng Islamic Republic ayon sa isang ulat ng nineteen ninety Amnesty International. Tinataya ng mga international rights group na aabot sa limang libong katao ang pinatay. Si Raisi ay nagsilbi ng mga komisyon. Sinabi pa noon ni Raisi na ipinagmalaki niya na siya ay tagapagtanggol ng mga karapatang pantao at ng seguridad at kaginhawaan ng mga tao bilang isang taga-usig saan man siya naroroon. Muling lumitaw ang hardline approach ni Raisi nang dumaan ang mga malawakang protesta sa bansa noong two thousand twenty-two. Pagkatapos ng pagkamatay ni Mahsa Amini, isang babaeng nakulong dahil sa hindi umano nakasuot ng hijab o headscarf ayon sa gusto ng mga otoridad. Ang mga buwang pagpigil sa seguridad na sumunod sa mga demonstrasyon ay pumatay ng higit sa limang daang katao at higit sa dalawamput dalawang libong iba pa ay sapilitang ikinulong. Noong Marso, natuklasan ng United Nations Investigative Panel na ang Iran ay responsable para sa pisikal na karahasan na humantong sa pagkamatay ni Amini. Ang halalan ni Raisi ay dumating habang ang signature nuclear deal ni Rouhani sa mga kapangyarihang pandaigdig ay nananatiling gulo-gulo matapos ang nooy presidente ng U S na si Donald Trump ay unilateral na bawiin ang Amerika mula sa kasunduan na nagpasimula ng mga taon ng panibagong tensyon sa pagitan ng Tehran at Washington. Ngunit habang sinasabing gusto niyang sumali muli sa kasunduan, ang bagong administrasyon ni Raisi sa halip ay itinulak laban sa mga internasyonal na inspeksyon sa bahagi sa isang patuloy na pinaghihinalaang kampanyang pansabotahe na isinagawa ng Israel na nagtatarget sa mga programang nuklear nito. Ang mga pag-uusap sa Vienna sa pagpapanumbalik ng kasunduan ay nananatiling natigil sa mga unang buwan ng kanyang pamahalaan. Sinabi ni Raisi sa United Nations noong September two thousand twenty-one, ang mga parusa ay bagong paraan ng pakikidigma ng U S sa mga bansa sa mundo. Dagdag pa nito, ang patakaran ng maximum operations ay nagpapatuloy pa rin. Wala umano silang ibang gusto kundi ang nararapat sa kanila.
Ngayon, naganap ang digmaang Israel-Hamas na sumiklab noong ikapito ng Oktubre nang ilunsad ng teroristang grupong Hamas na suportado ng Iran ang mapangwasak at malawakang pagpaslang nito sa mga komunidad sa timog ng Israel. At kinitil nito ang buhay ng isang libo dalawang daang mga Hudyo at nagbihag sa Gaza ng dalawang daan at limamput dalawa. Ang iba pang mga proxy ng Islamic Republic ay umaatake din sa Israel bilang pakikiisa sa mga Palestinian sa Gaza mula nang magsimula ang nagresultang digmaan. Isang araw lamang pagkatapos ng pagsalakay noong ikapito ng Oktubre, pinuri ni Raisi ang lehitimong pagtatanggol ng bansang Palestinian at nakipagpulong sa mga pinuno ng mga teroristang grupo. Ang yumaong Pangulo ay paulit-ulit na pinuri ang Hamas at nagbanta sa paglipol ng Israel. Ngunit itinanggi ng Iran na may direktang papel sa pagsalakay. Nang ang isang di umano'y airstrike ng Israel ay pumatay ng mga matataas na opisyal ng Iranian Revolutionary Guards Corps sa embahada ng Iran sa Damascus noong nakaraang buwan. Naglunsad ang Tehran ng isang pambihirang direktang pag-atake sa Israel, kung saan daan-daang drone, cruise missiles at ballistic missiles ang pinaputok. Kaya naman, ang Israel, ang U S at ang mga kaalyado nito ay nagpapaputok ng mga projectiles, ngunit ipinakita nito kung gaano kumulo ang mahabang taon na anino ng digmaan sa pagitan ng Iran at Israel. Si Raisi ay itinalaga ni Khamenei, isang dating Iranian Attorney General noong two thousand sixteen, upang patakbuhin ang Imam Reza Charity Foundation na namamahala sa isang conglomerate ng mga negosyo at endowment sa Iran. Isa ito sa maraming bunyad o charitable foundation na pinalakas ng mga donasyon o asset na kinuha pagkatapos ng nineteen seventy-nine Islamic Revolution ng Iran. Ang mga foundation na ito ay hindi nag-aalok ng pampublikong accounting ng kanilang paggasta at sagot lamang sa pinakamataas na pinuno ng Iran, ang Imam Reza Charity, na kilala bilang Astan-e Quds Razavi sa Farsi, ay pinaniniwalaan na isa sa pinakamalaki. Tantyado ng mga analyst ang halaga nito sa sampu-sampung bilyong dolyar dahil pagmamayari nito ang halos kalahati ng lupain sa Mashhad, ang pangalawang pinakamalaking lungsod ng Iran. Sa appointment ni Raisi sa foundation, kinilala siya ni Khamenei na isang mapagkakatiwalaang tao na may mataas na profile na karanasan. Iyon ay humantong sa espekulasyon ng analyst na si Khamenei ay maaaring mag-ayos kay Raisi bilang isang posibleng kandidato upang maging pangatlong pinakamataas na pinuno ng Iran, isang kleriko ng Shiite na may huling sabi sa lahat ng usapin ng Estado at nagsisilbing Commander-in-Chief ng bansa.
Bagamat natalo si Raisi sa kanyang kampanya noong two thousand seventeen, nakakuha pa rin siya ng halos sixteen milyong boto. Iniluklok siya ni Khamenei bilang pinuno ng hudikatura na binatikos sa buong mundo ng Iran na matagal nang kilala sa mga closed door na pagsubok nito sa mga aktibistang karapatang pantao at mga kaugnayan sa kanluran. Pagsapit ng two thousand twenty-one, si Raisi ang naging dominanteng figura sa halalan matapos ang isang panel sa ilalim ni Khamenei na nag-disqualify sa mga kandidato na nagbibigay ng pinakamalaking hamon sa kanyang protege. Inalis niya ang halos sixty-two percent ng twenty-eight point nine milyong boto. Sa boto na iyon, ang pinakamababang turnout ayon sa porsyento sa kasaysayan ng Islamic Republic. Milyon-milyon ang nananatili sa bahay at ang iba ay nag-void ng mga balota. Ipinanganak si Mashhad noong December fourteen, nineteen sixty. Isinilang si Raisi sa isang pamilya na sumusubaybay sa lahi nito sa propeta ng Islam na si Muhammad, na minarkahan ng itim na turban na isinuot niya sa ibang pagkakataon. Namatay ang kanyang ama noong siya ay limang taong gulang. Pumunta siya sa seminaryo sa banal na lungsod ng Shiite ng Qom at kalaunan ay nilarawan ang kanyang sarili bilang Ayatollah, isang mataas na ranggo na klero ng Shiite. Ayon sa ulat, ang helicopter crash ay dahil sa problemang teknikal at masamang panahon habang lumilipad sa maulap na lugar sa boundary ng Iran at Azerbaijan. Ang pagkamatay ni Raisi ay maaaring humantong sa isang panahon ng kawalan ng katiyakan at potensyal na kawalang tatag sa loob ng Iran. Ang proseso ng paglipat ng pamumuno ay mahigpit na babantayan dahil maapektuhan nito ang mga lokal na patakaran ng Iran at ang diskarte nito sa internasyonal na diplomasya. Ang paninindigan ng bagong pamumunuan ng mga pangunahing isyo tulad ng programang nuklear, relasyon sa Israel at pakikipag-ugnayan sa U S ay magiging critical sa paghubog sa hinaharap na geopolitical landscape. Bukod dito, ang insidente ay maaaring mag-udyok ng mas mataas na pagsisiyasat at haka-haka tungkol sa panloob na seguridad at pampolitikal dinamika ng Iran. Ang anumang nakikitang kahihinaan o kawalang tatag ay maaaring magpalakas ng loob ng mga kalaban at magpapalubha sa mga pagsisikap ng Iran na mag-navigate sa komplikadong web ng mga relasyon sa rehiyon at internasyonal. Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video ay mag-iwan lamang po ng like at mag-subscribe at magkomento na rin kung ano sa inyong palagay.
Ang kalunos-lunos ba na pagkamatay ni Ibrahim Raisi at iba pang pangunahing opisyal sa isang pagkras ng helikopter ay nagpasok ng bagong layer ng kawalan ng katiyakan sa isang pabago-bagong rehiyon, habang ang Iran at ang mundo ay nagkakasundo sa pagkawalang ito. Ang mga geopolitical na implikasyon ay patuloy na magbubukas. Ang sitwasyon ay nangangailangan ng maingat na pagsubaybay dahil ang mga desisyong gagawin sa mga darating na linggo at buwan ay magkakaroon ng pangmatagalang epekto sa katatagan ng rehiyon at pandaigdigang politika. Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.